No it no. Tindi tayo eh. Sulitin natin yan. Kasi next week wala na tayo eh. Kaya sulitin natin ang snow snow. Lipat na tayo ng lugar. Next week, iba na namang snow. Wala nang snow pala next week. Mahirap din pala pag may snow. Kasi malamig. <laughs> Oh! Rosena! Kapal, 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 kapal. Kapal na oh. Hira. Kaganda. Ay, ganda ang paligid. Bili tayong ano, yelo. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Kapal. Mga humigit kumulang na yung kapal niyan. Sige. Mauna ka, Bernard. Dadaan ako. Una, kagulo tayo niyan. Gulong tayo pareho. Ano, kalsada. Kalsada yan, mga boss. Diba? Yelong yelo. Sulit na sulit. Diba? Ganito dito sa Fukushima. Woo! Wala naglalakad eh. Walang matibay. Ano? Ganda, di ba? Lamig nga lang. Tiis-tiis.
Lakas pa ba yung hangin? Ito mo, yan yung park. Oh, ang ganda ng park. Wala nga lang nakapark. Ba't kaya tinawag na park yung park? Eh wala namang nakapark. Nye. <laughs> Woo. So much coldness here. Tuloy lang tayo. Kasi nga, sa iba wala eh. Diba? Taas na niya, no? Mga humigit kumulang na itaas na. Yan, no? Pauwi na ako ng bahay. Eh di, ingat ako. Ayun, oh, tignan mo. Yeah. Oh. <laughs> Kataas-taas naman eh, oy. <laughs> Mamaya na tayo tatawid. Kasi may sasakyan. Taas no. Aabot na sa ano? Leeg. Pag nakahiga. Ah. Okay, kaliwa mo, Ferdinand. Saan ka ba? Ikanchug ka. Tawid na tayo. <laughs> Puting-puti. Puti pala yung snow. Ang taas na, oh. Get you. Sulitin natin yung snow kasi Pilipinas walang snow eh. Snow bear meron. Ay, Snow White. Yung snow dun sa ref lang. Dito nasa loob tayo ng ref. Ano? Taas niya, boss. Ano, bumabagyo na. Nasa labas pa rin tayo. Gagawa ko. Ah, tayo. Aray.
Boss! Basta dyan, malamig. Sagot agad. Lamig na yung mga basura. Ito, taas na. Grabe. This is it, pansit talaga. Ay, ayan o, ayan o. Lagpasan. Chong, chong, chong. <laughs> Na. Uwi na tayo ng bahay. Hindi na masaya. <laughs> Malamig na. <laughs> Ay, yes.